Sige. Sa isa pa nating balita, ikatlong Pangkalahatang Asembliya ng NUJP Nueva Ecija idinaos sa Cabanatuan City. Idinaos kahapon, April 25, ang ikatlong Pangkalahatang Asembliya ng National Union of Journalists of the Philippines o NUJP Nueva Ecija Chapter sa College of Research and Technology sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kabilang sa mga dumalo ay ang mga kasalukuyang mga miyembro nito na mula sa iba't ibang media organization sa lalawigan at mga mag-aaral at faculty ng CLSU, CRT at Wesleyan University of the Philippines. Malugod naman itong tinanggap ng mismong CRT President na si Dr. Reynato Cruz Arimbuyutan. Dumating din mula sa National Directorate ng NUJP si Vice Chair Kath Cortez, ang Membership Committee at NUJP-NCR Secretary General na si Paul Soriano at NUJP Secretariat na si Dolly Recto. Sa pagpupulong, tinalakay ang kasalukuyang kalagayan ng mga mamamahayag sa buong bansa. Ibinukas din ang membership sa mga dumalong mga media news practitioners at campus journalists. Nahalal naman muli bilang chairperson ng chapter si Sonia Capio ng Central Luzon Balita.com, Vice Chair si Rene Boy Abiva ng Baguio Chronicle at Secretary General si G. Herrera ng Radyo Natin Guimba.
Yay!
Ayos!
<laughs> Ganun ba yun? Ang ganda ng sharing ng ano, no? Ng media situation na shinare ni Kat.
Yes.
Na, oh, Kat Cortez, na hindi ako, <laughs>
Cortez. Walang pagbabago. <laughs> Parang lumala pa nga daw eh. Bumaba yung death pero yung impunity
ano yung better? It's not better.
not better. It's not better pero no, wala.
Oo.
Parang status quo.
Hindi bumubuti.
Hindi bumubuti, oo.
Parang, oo.
Ayun pala yung hinahanap kong word na hindi bumubuti. Yung kalagayan ng mga mamamahayag.
Oo.
Nandun pa rin yung impunity.
Kahit na ikumpara doon sa nakaraang administrasyon, sa ganitong period ng administrasyon kung ano, ay
Oo. Mm.
mas sumahol pa nga eh.
May, oo.
Hindi nga naging mabuti pa eh.
Anong tawag mo doon? Hindi naman deliver.
Bakit? Kasi apat kagad yung kaso ng extrajudicial killings na mga sa mga broadcaster, yung kay ano, si
Killings, oo. Mm. Ano nga yung, sino yung mga binanggit, hindi ko na i-take note eh.
si Percy Lapid, yung binaril mismo sa loob na pinasok yung bahay.
Si Percy Lapid, yes, oo. Mm.
O di ba? Apat. Apat yung tinukoy. Eh, nung nagsisimula si Duterte, wala namang ganong datos. Nakagade apat yung EJK.
Oo. Apat sa in 2022, oo.
Sa parehong period ang comparison. Ganon.
Oo, mas
Kumbaga parang mas subtle lang yung ngayon, ano?
oo, subtle lang ngayon. Last time kasi deliberate eh. Kasi talagang tinatanggalan ng prangkisa, <laughs> tapos dinidemanda, <laughs> di ba?
Oo.
Yung si Rappler, si Maria Ressa, yung sa nangyari sa ABS-CBN na prangkisa. Ngayon, yun nga, subtle, in a way, sabi ni Kath, parang mas malala nga daw eh.
Mm.
Kasi, ang tawag dito, may deaths, tapos yung pagsupil talagang sa kabila nung sinasabi ng administrasyon na pro-journalists <laughs> at pinopromote nila ang kapakanan ng mga mamamahayag, eh hindi yun yung ramdam ng mga media practitioners o yung mga tagapagbalita ng katotohanan, no, dito sa ating bansa.
Na pro-journalist, pinoprotektahan ang mm. Mm.
Ayun.
Saka yung isang chilling effect nung ano, nung ay yung may takot na rin
Kaya franchise. Maglabas. Ilabas nila yung, oo, yung kumbaga mas maging matapang, ano?
maglabas ng mga balita, oo. Parang nawawala na yung tapang, yung paglalabas ng mga katotohanan ba, oo.
Oo. Yung totoong nangyayari. Oo. Kumbaga parang coated na, sugar-coated na, tapos, oo, mas mahina.
Yung parang pa-chill-chill na lang para hindi ka mabanatan, gano'n.
Oo, para, kasi syempre, pagka nakitaan ka ng ganito, medyo sumusundot ka ng konti.
<laughs> Oo. Yung
Andyan na yung red tagging, andyan na yung papatawag ka.
saka yung batas mismo na ginagamit, yung tinatawag nila lawfare, cyber libel na mm.
Yes, oo, hindi siya talaga. At yung Anti-Terrorism Act, oo, na sinasabing mo protekta sa kapakanan ng <laughs> mga Pilipino, pero ginagamit din against, no, sa mga naglalabas ng katotohanan sa mga nangyayari.
Mm.
Ayun.
Yun.
Yon.
Kaya sa
So, <laughs>
NUJP Nueva Ecija, oh, pakatatag at magparami.
Oo.
<laughs> O magparami ng mga marami, kasi ang ano naman, ang katangian naman ng isang journalist o broadcaster, talaga namang alam naman nila yung kanilang tinutuntungan na gawain bilang mamamahayag.
Mm.
Kasi nag-i-inform ka eh. Ano i-inform mo dapat yung tama, ano?
Mm.
Right to inform, di ba? Ang mamamayan kasi ang mawawalan eh kapag hindi mo sila ini-inform sa mga nangyayari, eh, may karapatan ng mamamayan na malaman ano ang mga ganap sa ating bansa.
Mm. Oo.
O di tapos yung gusto nating ipaalam din ang totoo kasi ngayon grabe ah.
Mm.
Dati ano lang, fake news, ano, 'di ba?
Mm.
Sumunod na dito. Ngayon malala na. Oo, disinformation, ngayon malala na nga eh.
Misinformation, disinformation. Oo.
Pati nga yung
Yung naglalabas ng balita.
boses ni PBBM eh nabago na, deepfake.
Ay, oo.
Oh, sobrang lalim na nung pamemeke nila sa katotohanan, 'di ba?
Oo, deepfake, oo. Oo. Mm.
Yung gamitin yung boses, pero yung sinabi ni Marcos na parang sige, parang payag na siya sa gera, yung laban.
Mm. Oo.
Eh hindi alam naman kakayahan. Ngayon ginawa lang 'yun. Kaya matindi ang pagiging paglalabas ng mga maling impormasyon o disinformation.
Mm. Mm. Yes.
So, siyempre, ang papel ng media, magbantay, watchdog.
Oh, crucial talaga kasi yung papel ng mga
Oo. Kung maraming ganon, eh talagang hindi yun ang mangibabaw.
journalists, oo.
No?
Mm.
Kaya dapat hindi matakot sa tungkulin na ng pamamahayag.
Yes. Mm.
Total naman, yan namang pamamahayag na yan ay nakasaad doon sa ating konstitusyon. Di ba?
At saka marami ding batas na pwedeng magprotekta rin kasi eh, sa lalo na kung alam mo na totoo yung inilalabas at ipinamamahayag mo eh. 'Di ba? Tapos meron kang pinanghahawakan, facts, no? Pinanghahawakang mga ang tawag mo doon, facts. <laughs> Ebidensya.
Evidence. Oo, yun sabi ni, yung iba sabi, meron kang resibo.
Oo. Oo, meron kang <laughs> ba't may pa yung pa-heart ka?
Oo, may papakitang resibo.
Meron kang resibo.
<laughs>
<laughs> Ayun. Kaya naman despite yung mga ginagawa rin talagang pagsupil o yung chilling effect at syempre yung mga tao kasi parang yung mga katulad natin na ngayon ay kumukuha ng journalism courses, lalo na dun sa mga estudyante, hindi, anong tawag mo dito?
Nakatibayan.
Parang nagdadalawang isip pa sila No, na
Oo daw, dumadami ang nagdadalawang isip kung tutuloy ba nila.
oo.
Hindi, magtatapos sila ng kanilang kurso na Masscom, DevCom, pero pag nagtrabaho, <laughs> iba yung tatrabahuhin na.
Oo.
Ganon.
Na parang correct. Oo, tsaka or nagagamit sa iba yung kung magaling, kung halimbawa magaling mag-compose o magaling gumawa ng write-up oo, sa iba nagagamit sa halip na ano, matuto, oo, na or mas maging yung observation na lang, observant, yung critical thinking, no?
Kasi natatakot. Oo. O kaya pumunta sila sa PR. O yung public relation ng mga politiko. <laughs>
Sabagay kahit hindi ka naman journalist eh, no? 'Di ba? Mas ini-encourage natin na bilang kahit regular kang, oo, mamamayan, yes.
Maging mapagsuri, mapagbantay, mapagsuri. Oo.
Mm.
Huwag hayaan. Nakikita na natin yung mali, ano, ay pinanonood lang.
Mm.
Nakikita na nating merong ay huli na aresto ng ano, parang takot tayong makialam.
Mm.
Eh nung pala eh, simpleng mamamayan lang siya, di ba?
Mm.
Na pwedeng tinakot, ganun. So, paano kung sa'yo mangyari yon? Kaya dapat kikibo.
Yes. Mm. Tapos walang kumikibo, ano?
Oo.
<laughs> Pag sa'yo nangyari, wala rin kumikibo.
Oo. <laughs> Wala rin kikibo.
Oo.
O di,
Yes.
problemang malaki.
That's true. Mm.
Siya, sige.
Sige.
Radyo Natin.